Ah. Hello po, good morning, good morning. Ayan, dito na ako natulog. Tanghali na pala. Uy, may kape na agad ako, oh. Aba, abait naman nung mga tropa dito. Dinala ko ng kape habang tulog ako. Ah, wala nang mumog-mumog, ano? Sarap buhay. Guys, dito na nga pala ako natulog, oh. Kakahintay kay ano, hindi na ako umalis dito. Kakahintay kay Boy Tapang. Ala, hindi tayo mapagbigyan eh. Sa ano natin? Sa ano natin sa kanya? Ah, sa pag, ano, oy, sarap magkape, oh. Tara, kape tayo. Kagigising ko lang. Dito na ako natulog sa taas, kakahintay kay Boy Tapang. Ayan, oh. Masarap din matulog dito, mahangin. Wala, hindi pa tayo, ano eh. Hindi pa tayo kinokontak ni Boy Tapang kung mapagbibigyan niya tayo dito. Ayan, oh. Alright. Hindi, ang totoo niyan, inaantay ko talaga si Boy Tapang na dumating. Ay, hindi na nga ako makapaghintay eh. Kaya dito na ako natulog, baka sakali puntahan niya ako dito sa lugar ko, ano? Ayan. Papakita ko lang sa inyo yung place ko, ha. Ayan siya, oh. Ayan. Nakita nyo, guys, paikot. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan. Nakikita nyo yan, yan, yan. Sementeryo yan. Kung sakaling di ko mahintay si Boy Tapang, dyan na ako didiretso. Ayan, oh. Ang lalim, ano? Inaantay ko talaga siya, guys. Kaya, wala eh. Ang tagal niya dumating eh. Dito na tuloy ako natutulog, kakahintay sa kanya. Sana i-ano niyo siya, guys. Sana i-mention niyo siya. Nang sa ganun ay puntahan niya ako dito at makaalis na rin ako dito sa lugar ko. Ano? Para makatulog na ako sa condo ko. Ano? Kasi malamok din dito, kahit sabihin mong mataas to, malamok din eh. Pinapapak ako ng lamok dito. Ayan. Sa mga basher ko, nagsasabi sira na yung ulo ko. Hindi, content lang to, ano? Pero sira na talaga ulo ko eh.
Hindi, biro lang, ano? Lahat ng bagong followers ko, mahal na mahal ko kayo. Ayan, I love you all. Sa mga magpa-follow pa, God bless you. Ayan. Sa mga hindi po nakakaalam, nagpapamigay po ako ng bigas tuwing sahod ko kay Meta. Tuwing sumasahod po ako, nagpapamigay po ako ng bigas. Pinapamigay ko po lahat ng sahod ko sa mga ano po, bagong followers ko, ano. Ayan. Yun po yung si Boss Idol. Kasi si Boss Idol, hindi naman na po kailangan ang kikitain kay Meta. Oh, stable na po ang buhay ko. Nakatira po ako dito sa condo, Green Hills, San Juan, Metro Manila. Ano po? Ayan. Sa mga nambabash po sa akin na hindi pa po ako kilala, okay lang po, walang problema. Ano? Kasi ika nga, hanggat wala kang basher, hindi ka makikilala. Ayan. Sa mga bago po, ano? Ako po si Boss Idol. Sumasahod po ako ng 800 dolyar, 800 plus dollar monthly. Pinapamudmod ko po lahat yan. Pinapamigay ko sa lahat ng followers ko. Tigi isang kilong bigas, lahat po. Wala po akong tinitira dahil hindi ko naman po kailangan ng kikitain kay Meta. Opo, may pera naman po tayo. Stable na po yung buhay natin, ano? Pero magkaganon man po ay pagpapatuloy ko pa rin ang paghamon kay Idol Boy Tapang, ano? Ayan. Pagpapatuloy ko pa rin ang paghamon sa kanya dito na mag-collab kami. Collab lang po, collab. Ganito lang, nakaupo lang po, hindi po tatalon, ano? Ayan, thank you so much po sa inyo, ha? Mga bagong followers ko, mga basher ko, maraming maraming salamat sa inyo. Mahal ko kayo. Malapit na naman po tayo magpabigas. Sa 23 po, 23. Basta pitsang 23, nagpapabigas po si Boss Idol kasi 22 po yung sahod ni Meta. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Oh, idol, oh. Akala mo ikaw lang ang matapang umakyat sa ano, mataas, ha. Akala mo ikaw lang hindi takot sa heights, ha. Tingnan mo, mga idol, napakalataas yan. Oh. Kung hamunin, idol, si Boy Tapang. At ngayon ako ang hahamon sa'yo, idol. Kung talagang matapang ka, tumalon ka dyan sa kinalalagyan mo at tatalon din ako dito sa kinalalagyan ko para makita sa atin dalawa ng mga netizen kung sinong pinakamatapang, idol. Kita mo naman, idol. Hindi lang ikaw yan. Oo. Kita mo naman, sige. Taas yan. Oo. Ngayon makita natin kung sino matapang sa atin dalawa. Tumalon ka dyan at tatalon ako dito. Oh, saan ka na ngayon, idol? Pakita mo, idol. Sino mas malupit sa atin dalawa? Akong humahamon sa'yo ngayon. Tumalon ka, tatalon din ako dito. Oh, sige na, idol. Ngayon ko makita ang tapang mo kung talagang hindi ka takot sa heights. Ako, tatalon din ako dito, idol, pagka tumalon ka. Kung sino hindi takot sa heights sa atin dalawa.